Sa edad na sesenta y kwatro, tila pasan ni Nanay Julieta ng Roxas City sa Capiz ang mundo. Saan man siya magpunta, pasan-pasan ang twenty-nine anyos niyang anak na si Mary Jane. May mas dadakila pa ba? Sa isang viral video, sa loob lang ng nine seconds, nakita ang larawan ng isang ulirang ina.
Nanay Juliet represents the millions of mothers around the world who has the same battle every day. Hindi man literal, di gaya ng kay Nanay Juliet na pasan-pasan ng anak. Lahat ng nanay pasan ng bigat ng pagiging ina araw-araw.
Indeed, a mother's love is immeasurable, like what my mother did to me.
Walang kapantay ang pagmamahal ng ina sa anak. Gagawin at gagawin nila lahat alang-alang sa ikabubuti ng kanilang anak. Nakakatouch naman to.
Ganito ang tunay na ina. Ang ina na handang gawin ang lahat para sa anak kahit na nahihirapan siya.
Isang lola, pasan-pasan ang kanyang anak na may kapansanan. Kuha ito ni Gilbred sa pinapasukan niyang bangko sa Roxas City, sa Capiz.
Nung una ko siyang nakita, naawa po ako sa kanya. Yung papasok pa lang siya, yung kalo, ah, pasan-pasan niya na yung anak niya. Kaya nung paglabas nila, talagang may intention na ako na videohan siya.
Ilang beses daw niyang inalok ng tulong ang matanda, pero tumatanggi ito.
In-upload ko po yung video kasi nung mga panahon na yon, feeling ko yun yung pinaka the best ko na magagawa para sa kanya. Kasi hindi ko naman siya matutulungan eh. Kaya naisip ko na baka maraming makakita at maraming ma-inspire sa kwento ni Nanay Juliet.
Ang mag-ina sa video, natagpuan namin sa likod ng eskwelahan sa Barangay Bolo. Matarik ang daan, paakyat sa kanilang tirahan. Ang mag-inang Aling Julieta at Mary Jane. Si Aling Julieta, sesenta y kwatro anyos. twenty-nine anyos naman si Mary Jane. Ang ulo ni Mary Jane malaki para sa kanyang pangangatawan. Wala siyang ngipin. Paralisado rin ang kanang bahagi ng kanyang katawan. Ang isang kamay tila nakabaluktot. Kaya si Aling Julieta walang magawa kundi pasanin siya.
Kahit pa marupok na ang kanyang mga buto at binubulag na rin ng katarata.
Hindi na sa mga ano, kaintindi. Kahit iyak, hindi na ni mama ano, nakikinig. Steady lang muna. Ganun na lang iya, ano, sitwasyon. Alakad, tumba sa'yo. Daw hindi niya balat yung magkanda, may balyado din iya nga ano no, balatang. Gatihin sa kabalambay, iya, iya kamot, iya sikis mo no. Wala ni katapak nilang.
Napilitan daw huminto sa trabaho si Aling Julieta para lang matutukan ang kanyang anak. Pero dahil sa palagian niyang pagbubuhat kay Mary Jane, nagka-hypertension siya. Pero lahat ng ito, hindi niya iniinda. Kailangan daw niyang unahin at dinggin ang mga pangangailangan ng kanyang anak, kahit pa hindi ito nakakapagsalita.
Ako nang bahala kung ma, ma, makabat. Kasi sa gutom, ako na nag-intindi. Gutom sa, bigyan ko siya ng pagkain. Ang ginapangamuyoan ko lang kay Papa pa Lord, buligan niya ko sing tagaan niya ko kusog. Hatagan niya ko sang kusog para masuportahan ko akong bata.
Ano nga ba ang nangyari kay Mary Jane? Bakit siya nagkaganito? Bunso sa tatlong magkakapatid si Mary Jane. Ipinanganak naman daw itong malusog at normal. Pero nung tatlong taong gulang na, naaksidente. Pauwi raw noon si Aling Julieta mula sa trabaho. Sinundo siya ng kanyang mister. Si Mary Jane naiwang mag-isa. Nung nakarating sina Aling Julieta sa bahay, nakahandusay na raw sa paanan ng matarik na bahagi ng hagdan si Mary Jane. Wala na itong malay at nagtamo ng mga sugat sa binti at ulo.
Naugdok. Tapos nagbalitad. Eh, ano ko na lang, hina, eh, hinakwat ko na lang sa dumalagan sa kalsada. Tabang, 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 tabang na ako. Ay, inuruan ko sa jeep, ano ka na, ano ka na? Singan sa driver na ko, dalhin mo ko sa ospital. Lahat itim-itim. Pati dila ya itim. Pag-abot sa ano, nagnganga. Nagginiso-kiso po ng bata, oh. Ay, gintakdan sa sing ano na, oh, sing dextrose. Eh, kay hindi makita ugat. Yung ugat bala, oh, de. Muna nabali.
Isang buwan daw noon na ospital ang bata, pero mula noon hindi na bumalik sa dati.
Papa Jesus, salamat sa tinapay kag kape.
Araw-araw, sa apat na sulok ng kanilang bahay umiikot ang buhay ng mag-ina. Malaking pagsubok din ang pagpapakain niya sa kanyang anak.
Numpi, num.
Hello.
Hirap daw kasi itong ngumuya at lumunok. Kaya naman ang madalas lang nitong kainin, tinapay at kape.
My name is Mary Jane Lorenzo. Naturuan ko ng pagsulat ng pangalan niya.
Po bang pangarap niyo sa kanya dati?
Gusto niya doktor. Gusto ko doktor, eh ano. Paano pag doktor niya? Kaya siya bluligan. Ay, hindi wala na.
Tuwing umaga, binubuhat ni Aling Julieta si Mary Jane papunta ng banyo para paliguan. Ang bigat ni Mary Jane, seventy-two kilos. Parang halos isa't kalahating sako ng bigas. Samantalang ang timbang lang ni Aling Julieta, sixty-two kilos. Nakakamangha kung paano niya nabubuhat ang kanyang anak sa kanyang edad.
Paano niyo po nalalaman pag naiihi na, nadudumi?
Talaga, hi, da masaga pumusod. Inaalis yung damit niya.
Ah.
Ah, bihisa ng panibago. Pilihan, para dapat. Ha? Para dapat na niya, para dapat. Anad ako sina ang obra, sanay sa lahat ng gawain.
Hindi rin daw pwedeng magpatulong si Aling Julieta dahil umiiyak si Mary Jane kapag hindi ang kanyang ina ang bumubuhat o pumapasan sa kanya.
Hanggang kailan niyo gagawin yan, Nay?
Hanggang kamatayan. Kung uh, mintas buhay ka, kung na, uh, kung na ko sa Diyos nga taga-apay ko malawig nga kabuhi, ako na sa proteksyonan. Wala na siya proteksyon niya, kundi ako.
Kwento ni Aling Julieta, nung nalitratuhan o na-videohan sila, nasa bayan sila noon para kumuha ng pensyon na ipambibili ng pagkain at mga gamot.
Nay, alam niyo ba na nag-viral yung video na nakunan ho sa inyo?
Opo.
Na ang daming nakakita. Tapos ang dami hong naantig na nakakaya niyong buhatin yung inyong anak sa inyong edad. At saka marami po ang ano ang nagpahayag ng kanilang mga damdamin sa computer. Ano pong masasabi niyo doon?
I'm very happy.
Paano ho yung sinasabi nila? Paano niyo nagagawa yun? Pambihirang nanay ito.
Wala naman.
Normal lang ho yun sa inyo.
Opo.
Pambihira po yung ginagawa ninyo eh.
Yun ang pala ang ginagawa ko palagi araw-araw eh.
Pero paano ho nyo nabubuhat?
Eh, seventy kilos ho daw si Mary Jane. Kayo po sixty-two kilos, sixty-four years old pa. Saan po nanggagaling yung lakas ninyo?
Sa Lord, kay Papa Jesus.
Ano ba sinasabi niyo pag kailangan niyo hong buhatin?
Ano, bigyan ko ng ano, kusog at saka mabuting ano,
Lakas.
oh, para mabuhat ko yung anak ko.
Lahat siguro kakayanin niyo para sa kanya, ano ho?
Palagi ako na ano, nag, nagdarasal sa ano, Panginoon. Sana bigyan ako ng malakas na katawan.
Para maalagaan siya.
Oh, opo. Huwag lang ako magkasakit. Kaya kung magkasakit ko, kawawa yung bata ko.
Mm.
Diba? Yun nga, yun ang palagi kong dinadasal sa kay Papa Lord, kay Papa Jesus.
Samantala, ang ama ni Mary Jane nasa Masbate raw at doon nagkakarpintero. Kaya ang pag-aalaga kay Mary Jane kay Aling Julieta lang nakaatang.
Paano yun nang? So araw-araw, kailan alagaan niyo siya?
Opo.
Na kayo lang.
Opo.
Pinapaliguan niyo siya araw-araw daw eh.
Pinaupo ko siya sa ano, sa palanggana.
Mm-mm.
Saka bubuan ng tubig, sabon.
Hindi madali ito nang ha.
Hindi.
Paano niyo nakakaya?
Para sa Lord, kay Papa Jesus, opo.
Para sa Lord. Pa, para at para kay Mary Jane.
Opo.
Dahil hindi biro pasanin ang anak, isang beses lang kada buwan kung bumaba sila sa bayan. Labing limang taon na rin daw ang nakararaan mula nung huling napacheck up si Mary Jane. Dahil wala silang pera, hindi na raw niya nagawang malaman pa ang totoong kondisyon ng kanyang anak. Kaya wala rin itong iniinom na anumang gamot.
Sige po, upo muna po.
Ayon sa isang neurologist sa Capiz, kailangang sumailalim ni Mary Jane sa ilang tests para malaman ang tunay nitong kondisyon at para malaman din kung anong klaseng therapy o gamot ang kanyang kakailanganin.
Well, according sa mother kasi, nagkaroon na siya ng mga seizure episode. Wala pa siyang E E G before, I suppose. Tapos, I don't know kung ang, ang actual status ng brain niya. We can do a CAT scan or M R I.
Samantala, nitong Biyernes, sa pakikipagtulungan sa Kapuso Foundation, ipinasuri namin sa mga espesyalista dito sa Maynila, sina Mary Jane, pati na rin si Aling Julieta.
Because this is a very chronic case na, no? This is a twenty-six year case. Hindi ko magagaranti, no? Na siguro uh, improvement regarding siguro do sa kanya. Kung na therapy siya, baka yung uh, movement niya or yung strength niya mabalik. But the other brain functions, like yung pananalita, masasabi lang natin yan. She needs both the occupational speech and uh, physical therapy.
Based on yung slit lamp examination sa kanya, mukhang may cataract na nga po siya. Uh, hard to say kung may problem sa likod because na-obscure yung vision ng cataract. But sa left, mukhang okay naman yung naging operation ni Mommy. For now, the best rin uh, still is for cataract surgery on the right eye. Um, hindi namin nga masabi kung may problem sa likod. Doon pa lang natin malalaman.
Para rin maibsan ang bigat na dinadala ni Aling Julieta, binigyan namin sila ng munting sorpresa.
Hi, Nanay! Ito po na ay kaunting tulong ng G M A Kapuso Foundation. Ganon din ng local government unit po ng Roxas. Para po sa iyo at para po kay Mary Jane.
Maraming maraming salamat po.
Tuwing binubuhat ng isang ina ang kanyang anak, tila tangan na rin niya ang buong mundo sa kanyang mga braso. Pero anumang hirap, hindi alintana dahil may mas lalakas pa ba sa puso ng isang ina.